Bago ang lahat, history muna. Si Jayson Christopher Tatum, ipinanganak noong March 3, 1999, 26 years old na may 6'8 ang height, ay isang Amerikanong professional na manlalaro ng basketball para sa Boston Celtics ng National Basketball Association or NBA. Si Tatum ay isang McDonald's All-American sa high school ng Missouri at naglaro ng basketball sa kolehiyo para sa Duke Blue Devils. Nag-aral si Tatum sa Chaminade College Preparatory School sa Creve Coeur, Missouri. Sa kanyang freshman, nag-average siya ng 13.3 points at 6.4 rebounds kada laro at tinanghal na 2013 Metro Catholic Conference Co-Player of the Year. Naging leader sa Red Devils sa parehong MCC at Missouri District 2 Crowns. Bilang isang sophomore noong 2014, nag-average siya ng 26 points at 11 rebounds kada laro. Na-rate si Tatum bilang isang 5-star recruit at itinuturing na isa sa mga pinakamahusay na prospect sa 2016 class. Siya ay rank number 3 sa overall recruit sa behind Harry Giles and Josh Jackson at number 2 small forward sa 2016 high school class. Bago nagsimula ang 2016-2017 ay hindi nakapaglaro si Jayson Tatum ng walong laro dahil sa injury sa paa. Noong December 3, 2016, sa kanyang Duke debut, nagtala si Tatum ng 10 points sa isang 94-55 na panalo laban sa Maine. Ibinigay ng Boston Celtics sa General Manager Danny Ainge ang number 1 overall pick ng team ng 2017 NBA Draft para sa Philadelphia 76ers para sa pag-asang makakakuha siya ng isang pang mahalagang draft pick at itatarget pa rin ang gusto niyang player na walang iba kundi si Jayson Tatum. Si Jayson Tatum ay listed height 6 foot 8 inches na may 210 pounds or 95 kilogram. 5 times NBA All-Star Player 2020, 2024, NBA All-Star Game MVP 2023, 2 times All-NBA First Team 2022 hanggang 2023, All-NBA Third Team 2020, NBA All-Rookie First Team 2018, Third Team All-ACC 2017, ACC All-Freshman Team 2017, McDonald's All-American 2016, Gatorade National Player of the Year noong 2016 at Mr. Show Me Basketball noong 2016. Siya rin ay may average sa season na ito na 27 points, 8.4 rebounds, 4.9 assists, at 47% sa field goal. Nanalo nga sila sa laban nila kanina kontra Phoenix Suns, 127-112. Pinangunahan niyan ni Jaylen Brown na may 37 points at si Jayson Tatum na may 26 points. Number 1 seed sa East ang Boston Celtics na posibleng makalaban nila sa playoffs ang number 8 seed. Yan muna ang update natin, mga bro. Paalam.